Ngayong araw, epektibo na rin ang taas pasahe sa mga pampublikong sasakyan pero hindi pa rin makapagtaas ng singil ang maraming tsuper dahil pahirapan daw ang pagkuha ng fare matrix o taripa. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Simula na ngayong araw ang pagpapatupad ng taas pasahe sa mga jeepney, bus, taxi at Transport Network Vehicle Service o TNVS. Pero hanggat walang fare matrix o taripa, hindi pwedeng magtaas ng singil. Ang lalabag, pagmumultahin ng 5,000 piso. Pwede pang makansela ang prangkisa.
Mahigpit po tayo dyan kasi ang fare matrix naman hindi lang naman na binibigay namin yan out of na kaartehan lang ng LTFRB o gusto lang namin gawin yan. Pero nire-release namin yan, nire-require namin talaga yan as a protection na rin ng ating mga pasahero kasi we want to make sure na lahat ng mga nag-operate ngayon sa mga kalsada ay hindi kolorum. Very specific yon sa unit at saka sa ruta. Makikita nyo doon yung mga specific na ruta din eh, tsaka kung magkano for the guidance din ng ating mga pasahero.
Kaya naman dito sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, marami pa rin ang naghahabol sa pagkuha ng taripa. Pero reklamo ng operator na si Annabel, matagal ang pagproseso ng LTFRB. Biyernes daw siya nag-apply at pinabalik ngayong araw. Pero ang siste, hindi pala mailalabas ngayon ang kanyang taripa.
Nilagay nila yung kuha ng schedule, October 3, pero wala pa naman, babalik na naman. Sayang yung pamasahe.
Aminado naman ang ahensya, nagkakaroon ng backlog sa pagpoproseso ng fare matrix. 26,000 pa lang daw ang nabigyan ng taripa. 10% pa lang yan ng kabuang 260,000 public utility vehicles sa buong bansa. Ang dahilan daw niyan?
Minsan ugali natin eh, doon tayo sa last minute, di ba? So siguro yun ang nangyari. Siguro ma'am kasi nagkasabay-sabay na yung application. Kasi nga for the past few days, last week, kukunti pa talaga yung nag-apply. So dito talaga nagbubultuhan ngayon na ang nag-apply. So syempre kung talagang madami, hindi naman libo-libo yan eh.
Pero katuwiran ng ibang tsuper, hindi ganun kadali para sa kanila ang kumuha ng fare matrix. May bayad kasi ito, 520 pesos sa kada prangkisa at 50 pesos naman sa kada unit. Mabigat daw yan sa bulsa, lalo na ngayong halos wala na silang kinikita sa taas ng presyo ng petrolyo.
Wala naman po taripa pa, mahirap magkuha ngayon. Ang daming kuskus balungos. Kung walang pera, magkano binabayaran? Yun sana, kung dahil nagdeklara na rin sila na ano, inaprobahan na rin nila, dapat sana bigyan na rin nila kami ng karapatan para makapaningil na rin kami ng tama.
Sagot naman ng LTFRB, bahagi talaga ng obligasyon ng mga PUV ang pagbabayad para sa fare matrix. Sabi rin ng leader ng transport group na Pasang Mazda, konting sakripisyo lang naman ito.
Ito naman ay hindi napakabigat sa ating mga operator kasi mababawi din nila yan, magtataas din ng boundary nila. Ito yung isang obligasyon ng operator.
Ang problema, kahit may taripa na, lumang pasahe pa rin daw ang binabayad ng ilang pasahero.
Eh, marami pa rin din nagbabayad na ano, tama. Yung mga barya, yung kwan, o 11 pa rin binibigay nila. Pero hindi ko na ano, siguro masasanay na rin sila. Mahirap kasi mag ano eh, may pagtalo pa eh. Lalo pag hindi pa nila alam eh.
12 hanggang 14 pesos na ang minimum fare sa mga jeep sa unang 4 na kilometro. Para sa city buses, 13 hanggang 15 pesos na ang minimum na pasahe. 11 pesos naman para sa provincial buses. 45 pesos naman ang flag down rate sa taxi. Habang hanggang 55 pesos sa mga TNVS, depende sa klase ng sasakyan. Paglilinaw ng LTFRB, basta may taripa, pwede na magtaas ng singil ng mga taxi at hindi na kailangan magpa-calibrate ng metro. Sa tansya ng mga transport groups, posibleng abutin ng 1 hanggang 2 linggo bago tuluyang maipatupad ng lahat ang bagong dagdag pasahe. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.